Okay, na po pala yung part 2 ng Monastero de Tarlactamo. Linugta na po para po mga pangadi. Uling sa yapin nga po ining lugar, Nung no nga papansinan nyo, at inyo pong harang nga bakal ing karelang altar. Para aiwasan masira ing sagradong kagamitan. Hi guys, so for today's video, just maglalakad kami papunta sa... di ko alam. Kenny nga po asolo na yung Alfred yung camera. Taba, luno ka rin yamun to. Tara, takikyan tayo. O ito naman pala, bakit na pala yung masanting ang view palugking pisambon? Sakto po, ikit na lang Alfred din yung bike at kinawela king kamera. <coughs> <coughs> Aping siguro di atarat ang ikitanan din king lalam na ng bundok. Bala mo ata, Alfred, malililin ako. Ot e nabalo nung no ka inedaling kamera kamero mo, magbalik may balik yo ikwana ng Andre yung kamero Dito pa ba din eh Andre na makabuklat siya pa yung kamera Yan ang ikit ng Alfred, sinabi na makaplay yun Makaplay ka? Denny ang makabay ka tinanong teknik yung pamang picture linawe nero kung Andre kung baka na niya kumuha ba siguro nga kuha teknik o ito may balik na camera ka Alfred yung problema mo talaga e manyalita gamong sanang ikwento na yung bien gang bagyatin nga balu o pala dala niya kang mama meri yung camera kaya may nikwata ang masanting na view Dela na ni Alfred mo maning yung kaya katang camera kaya wishing well kunya rin punta lang banta, na kaya ni kunyaring puntalan banta kaya ni inakairan may kitikit. kasi yung next ming puntalan yung Holy Redeemer may pasakting punta may masatingin ba naon mo na maning yung ula kailangan na na pala mag barya bariya kaya kasi kaya pwede lang mag-wish syempre bayo yung matupad kailangan na bayan ding gawa oy na may karatang na ako bako na nga Pili din ang video punta sana ako dun eh may gumpisa na kaya pong may mag-wish kayo ni Kaba na lang naman yung taong yan. Kaya pinggewa ko ng menugseng bariyo, ban lang matupad ding wish ko. Itong karing wish ko ni Ngaldo ay to, siyempre dapat safe keng miuli. Mag-enjoy la rin anak. Oy ni Pen, inumbisan minang ng mukyat king Holy Redeemer. Kini nga po pala, in piyaka masanting spot para kumuang picture. Kasi nga pong gino, makatutok ya ka bundok. At bala mo lulutang ya ka ulap. In Jesus the Redeemer statue ayating yang niyang sukad at 30 feet above the mountains. So braya pong kasikat ini dahil King Jesus the Holy Redeemer. Baka niya niya po kakatas. Pegta ka na na yung pinggato sing kamera tamo. Parang ano sa balik na

Magsimula simula na yung namang may palauting camera ka ako. Ang tatalan nga po pala nga e, ni Cedric. Lenta na mo kung gano'y akasanteng. Balu ko po, giyay niya. O yan o, niya po. Gigil na brad. <laughs> Tiloy din niya pala yung shopping na kaya ni. Boss, boss, boss. Ano binibili mo, boss? Sili, boss. Sili, sili. Boss, ano binibili mo, Boss third month. Ma Magnet third month. Kasi nga sa buto. Ano boss, yung binibili mo, boss? Diba, boss? Ah, uh, Ito, maganda ito, boss. Yung mo, yung moyo ko. Kakalpin nga po, Catholic yeah. Souvenirs Kenny. Na pwede yung pang Na pwede yung gamitan, kimpa mga di. Yan o, no, atin mo rin kupya. <laughs> Nuko, may murit nera natay Cedric Ikwana na ibang pekya po sa ning souvenir tatlo yung pagbibigyan mo ng ganyan. Hmm, tatlo. Kung At in nga pong babalakan mami saling kalendaryo may itong yaring yung potensyal na dapat sa liwan mi. Anong nang yung milyari, na kayo mo. Siyempre, para-paraan mo. Importante, may kami at dakal kaya panyaling gamit kanya-kanya nung salide nga na Kenny oh. o ditak na pala sa kobla din tindahan balak na niya yata ang pakyawan ng tindahan manawas ko well, po oh, opo lang dito po marami tayong mabibiling mga merchandise mga uh, catholic Australia. merchandise and one of my uh -huh. assistant oo oh, uh -huh. yeah <laughs> <laughs> Mm -hmm. <So> owner? <laughs> owner? Uh, -huh. please introduce your shop. Okay. Kumusta po, Papa Lang? Pascal. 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 Okay po ah uh, ah uh, hina niya kung puwede bumisita dito sa Mang Casio, sa may ano, ba, mali. Pascal. Ayan everyone, inaanyayan ko yan kung po kayong magpasyal dito at kung gusto niyong bumili ng mga iba't ibang mga souvenir items. Mm. Marami po tayo dito, dito sa Pascasio po. So, Pascasio po located. dito sa may located po dito sa taas ng Monastery. Monasteryos po dito sa Tarlac. Kaya visit na kayo guys at free to check po kung ano yung mga gusto nyo. Halos kumpleto na nga po sa tindahan na to. Mga hinahanap nating souvenir at memorabilia mula sa pinakamaliit na santo, rosario, kwintas, singsing at mga libro. Kaya punta na dito sa Pascasio. Dakala talaga pa niya Lee Denny. Yan po sila may bili. Madalik say hi ka muna. <laughs> Hello guys. Ngayon nandito tayo sa May Tarlac. Bumisita tayo kasama natin ang mga sakwista ng mga good boy, granny boy ng San Rafael, uh, San Rafael Baruya. Ayan. Kasama natin ang mga knights. Siyempre paminsan minsan sabi nga nila, pasyon, pasyon. Oh, wag. Siyempre hindi lang puro serve ba? At okay. saka yung pinuntahan natin is about God din siya kasi nandito tayo sa may uh, uh ano kasi pangalan nito? Uh, Monasteryo di Tarlac. Dito mo si Gatos. Yan. Dito mo natin ito. Ayan, tayo, di ba? Diyos ko, kinuha nata sa event si Papa God. Kasama natin Amo yung yes. Knights Commander natin. Na Ang pa na paamoy mo kay Kuya ba? ano ba may oh, kaya goma. Oh, goma. Oh, goma. So, amoy Siyempre, so. si Good. Boy, Johnny Boy. Paki-follow na natin siya. Ayun. Ayun, pa-follow natin siya sa kanyang page, na good boy Johnny Boy. She is our isa sa mga aming advisor, di ba? kasama 'yung mga bata. Siyempre enjoy enjoy din pag may time. Oy, ni na po 'yung merienda, oh. 25, 25. Are ni nga po rin pamangan kene Ating tokwa, kwek-kwek, chicken skin, gizzard, pritong manok, hotdog, shomai, fishball, kikiam lawen ko mo nung nga kakinab si Kenny King sobra mo dakal pagpilian Montage 哦。<Okay. S 2> okay. Dahil oras na rin nga po para simbo, minta na po simbahan at lebasan mi po ining masanting agroto ning monastery de Tarlac. O takano ba yung muli, kailangan mamitsyor kay ni? Sabi ko ba yung may isipan yung pamamitsyor, mga di ka pa. Oh, Lobat. Ay, napano. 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 Idalangin ninyo sa may-ari ng anihan na magpadala siya ng mga magagawa sa kanyang anihin. Tinipo ni Yesus ang labing dalawa at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu. At dito ko na po tinatapos ang part 2 ng ating Monasterio at de Tarlac Tour.